Sumadsad sa 59 pesos and 13 centavos ang halaga ng piso kontra dolyar kahapon na siyang pinakamababang palitan po sa buong kasaysayan. Ayon po sa Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng sinasalamin po nito yung pangamba po ng merkado sa posibleng pagbagal po ng paglago ng ekonomiya dahil po sa mga kontrobersiya naman sa mga proyektong pang-imprastruktura. Ganun pa man, sinabi po ng BSP na nanatiling suportado ang piso ng mataas na pasok po ng remittances, mabilis na pag-unlad po ng ekonomiya, mababang inflation, gayon din ang mga ginagawang reforma ng gobyerno. Pinawi rin po ng BSP ang pangamba ng publiko sa patuloy na paghina ng piso at sinasabing hinahayaan lang nilang diktahan ang market forces o ng market forces ang palitan po ng piso. Samantala, sinabi naman ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña na makikita po dito ang korupsyon ay siya ring isyung pang-ekonomiya.
Sa isang panahon kung saan mataas yung distrust, mataas yung nakikita na usapin ng corruption, hindi tayo nasusurprise na may ganitong epekto. So habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue.
Tinig po ni Akbayan Party List Representative Percy Cendaña. Ayon naman sa ekonomistang si Michael Ricafort, kailangan maghanda sa pagtaas po ng presyo ng bilihin pero may mga makikinabang din po sa paghina po ng piso.
Tataas yung importation cost. Pero ano siya, dahan-dahan, may konting pick up siya sa mga presyo ng bilihin. Umakyat yung dollar, a little over 59 ngayon, sino makikinabang dyan? Yung mga kumikita in US dollars. Mga exporter, mga BPO, OFWs of course, magpapasko pa naman, di ba? So mataas yung palitan, no? So yung mga turista, yung mga foreign investors na mamumuhunan pala sa Pilipinas.
Mahalagaan niya ang good governance at mapanagot ang mga sangkot sa katiwalian para makabawi po ang piso.
Yung mga kailangan parusahan, eh, dapat iserve yung hustisya. Eh, as the saying goes, justice delayed is justice denied.
Tinig po ng ekonomistang si Michael Ricafort.